Ate, tamahan pa kayo dyan, ate. Tatamaan pa kayo dyan.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Madrid Street, corner San Fernando. Kasama natin ang mga taga DPS QRT, Flood Control. No? Andito tayo sa may part ng Binondo. Mga kayon, dito area natin, current location natin, San Fernando, corner Madrid Street, Binondo, Manila. No? So malapit tayo dito sa may San Nicolas Fire Station. So patuloy pa rin ang clearing operation. Kasama natin ang taga DPS sa QRT team. Marami tayo ngayon, pati ang flood control division. Kasama din natin, no, mga taga City Hall. So kasalukuyan lang, may kinukuha lang dito mga obstruction, mga kayon.
Ay, wala na ako. Wala na ako ibibigay dyan. Kausapin niyo po yun, oh, yung mga ano namin, mga boss.
Daming ipis mga kayon. What's up mga kayon? Magandang magandang umaga sa inyo. Current location natin, San Fernando Corner Madrid sa may Binondo, no? Sa Maynila pa din syempre. Sa alas 10 na ng umaga, no? Kasama natin itong mga nakakulay blue na tiga DPS sa Quick Response Team o DPS sa QRT, no? Then kasama din natin ang mga tiga Flood Control Division. Medyo malaking operation to, no? Major operation. Kasi nalalapit na yung due, yung 60 days na palugit na binigay sa atin, no? Kaya puspusan na ang mga tiga DPS para sa kanilang paglilinis sa mga nakaharang sa bangketa o sidewalk, no?
Ate, tamaan pa kayo dyan, ate. Tatamaan pa kayo dyan.
Okay mga kayon, kinuha na nga ng tuluyan ang mga taga DPS yung kariton ni nanay, no. So again, current location natin, Madrid Corner San Fernando, no. Malapit dito sa may San Nicolas Fire Station, kung nakikita nyo, yan yung fire station at malapit dito sa may San Nicolas Public Library, no, Manila City Library. No? So nakakuha na yung kariton na pinaggagamitan ng mga tindahan ni nanay doon kanina, yung nakikita nyo. Sundan lang natin ang taga DPS sa QRT team, no. Kasama natin to. Dong! Ito, Madrid Street to. Madrid pa rin. Diyan pa rin ang engineering. Ang bagal na itong DPS. Eh. Kaya mga kayo, no? Madrid Street pa rin, no? Kita nyo naman at maraming nakakuha pa rin itong mga taga-engineering department natin. Tayo. Tol, tol, tol. Yan, yung mga barikada na pinangaharang sa parking, nakakuha na rin mga kayo. Yan mga kayo, na ito, mga taga-DPS naman to.
Ayan, kinuha yung pushcart. Sasakay sa truck yan, mga kayon. Ayun, yung taga CEO, may nakakuha na, no? Engineering, may nakakuha na rin na boot.
Dapat tayo sali ko, pag nakakuha ko. Uy, mga.
Ayun, nakakuha yung sidecar, mga kayon.
Ay, si Haji ito.
Si Haji, si Haji.
Para makumpleto araw niya.
Ayan, mga kayon, patuloy pa rin ang clearing operation ng mga taga DPS sa QRT team at saka ng engineering department. Representing DPS QRT team! <laughs> Itong boot na to, boot ba to? Nakapatong malinaw na malinaw sa bangketa, no? So, wala na naman. Titirahin na lang to ni Haji.